Hello guys! Welcome back to my channel, Mama Connie. Galing ako sa talipapa guys. Itong aking nabili. Ulam namin ngayong tanghalian guys. Oh, mahal ako ditong nangka. Langka. Guys, maglang, mag-utan nangka ko ngayon. Yan. Dalawang supot to guys. Tag nuwebe lang tong dalawang supot. Yan. Meron ako ditong luya, kamatis, gabi, tsaka dahon ng talbos guys. Yan ang aking ihalo. Ito ang aking lulutuin na ulam ngayong tanghalian guys. Utan nangka. Uh, nangka. Ay, meron pala akong niyog doon guys. Di ko na pakita kasi nasa ref. Mag, ako'y magulay ng nangka. Thank you for watching. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, share and comment.